Genesis chapter 12 verse 1 up to 26. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at kay Aaron sa lupain ng Ehipto na sinasabi, "Ang buwang ito'y magiging sa inyo'y pasimula ng mga buwan. Siyang magiging unang buwan ng taon sa inyo. Salitain ninyo sa buong kapisanan ng Israel na inyong sabihin, sa ika-10 araw ng buwang ito ay magsisikuha sila sa saganang kanila, bawat lalaki na isang kordero ayon sa mga sangbahayan na kanilang mga magulang, isang kordero sa bawat sangbahayan. At kung ang sangbahayan ay napakakaunti upang kumain ng isang kordero, ay siya nga at ang kanyang malapit na kapitbahay ay magsasalo-salo sa isa ayon sa bilang ng mga tao. Ayon sa bawat tao na kumakain, gagawin ninyo ang pagbilang sa kordero. Ang inyong korderong pipiliin ay yaong walang kapintasan, isang lalaki na isang taon, inyong kukunin sa mga tupa o sa mga kambing. At inyong alagaan hanggang sa ika-14 na araw ng buwang ito, at papatayin ng buong kapulungan ng kapisanan ng Israel sa paglubog ng araw. At kukuha sila ng dugo niyan at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan sa mga bahay na kanilang kakainan. At kanilang kakanin ang laman sa gabing yaon na inihaw sa apoy at tinapay na walang lebadura. Kakanin nilang kaulam ng mapapait na gulay. Huwag ninyo kaning hilaw o luto man sa tubig, kundi inihaw sa apoy ang kanyang ulo pati ng kanyang mga paa at pati ng kanyang mga lamang loob. At huwag kayong magtitira ng anuman niyaon hanggang sa kinaumagahan, kundi yaong matitira niyaon sa kinaumagahan ay inyong susunugin sa apoy. At ganito ninyo kakanin. May bigkis ang inyong baywang, ang inyong mga pangyapak ay nakasuot sa inyong mga paa, at ang inyong tukod ay tangnan ninyo sa inyong kamay, at inyong kakanin dali-dali siyang Paskwa ng Panginoon. Sapagkat ako'y dadaan sa lupain ng Ehipto sa gabing yaon, at aking lilipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, maging tao at maging hayop. At gagawa ako ng kahatulan laban sa lahat ng mga Diyos sa Ehipto. Ako ang Panginoon. At ang dugo ay maging sa inyo'y isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan. At pagka aking nakita ang dugo, ay lalampasan ko kayo. At walang salot na sa inyo na papatay sa inyo. Panakit ko sa lupaing Ehipto.
At ang araw na ito'y magiging sa inyo isang alaala at inyong ipagdidiwang na pinakapista sa Panginoon. Sa buong panahon ng inyong lahi ay inyong ipagdidiwang na pinakapista na bilang tuntunin magpakailanman. 7 araw na kakanin kayo ng tinapay na walang lebadura. Sa unang araw ay inyong ihiwalay sa inyong mga bahay ang lebadura, sapagkat sino mang kumain ng tinapay na may lebadura mula sa unang araw hanggang sa ikapitong araw ay ihihiwalay sa Israel ang taong yaon. At sa unang araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagkakatipon, at sa ikapitong araw man ay magkakaroon din kayo ng isang banal na pagkakatipon. Walang anumang gawa na gagawin sa mga araw na iyan, liban na yaong nararapat, kanin ng bawat tao na siya lamang maaaring gawin ninyo. At inyong ipangingilin ang pista ng tinapay na walang lebadura, sapagkat sa araw ring ito kinuha ko ang inyong mga hukbo sa lupain ng Ehipto. Kaya't inyong ipangingilin ang araw na ito sa buong panahon ng inyong lahi, na bilang tuntunin magpakailanman. Sa unang buwan ng 14 na araw ng buwan, sa paglubog ng araw, ay kakain kayo ng tinapay na walang lebadura hanggang sa 21 araw na buwan sa paglubog ng araw. 7 araw na walang masusumpungang lebadura sa inyong mga buhay, sapagkat sino mang kumain niyaong may lebadura ay ihiwalay sa kapisanan ng Israel ang taong yaon, maging taga-ibang lupa o maging ipinanganak sa lupain. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na may lebadura. Sa lahat ng inyong mga tahanan ay kakain kayo ng tinapay na walang lebadura. Nang magkagayoy, ipinatawag ni Moises ang lahat ng matanda sa Israel at sinabi sa kanila nga kayo'y lumabas at kumuha kayo ng mga kordero ayon sa inyong sambahayan, at magpatay kayo ng kordero na Paskwa, at kayo'y kukuha ng isang bigkis na hisopo, at inyong babasain ang dugo na nasa palanggana, at inyong papahiran ng dugo na nasa palanggana ang itaas ng pinto at ang dalawang haligi ng pinto. At sinuman sa inyo ay huwag lalabas sa pinto ng kanyang bahay hanggang sa kinaumagahan. Sapagkat ang Panginoon ay dadaan upang sugatan ang mga Egyptiyo, at pagkakita niya ng dugo sa itaas ng pinto at sa dalawang haligi ng pinto ay lalampasan ng Panginoon ang pintong yaon, at hindi niya papayagan ang manunugat ay pumasok sa inyong mga bahay na sugatan kayo. At inyong ipangingilin ang bagay na ito na pinakatuntunin sa iyo at sa inyong mga anak magpakailanman.
At mangyayaring pagdating ninyo sa lupain na ibibigay sa inyo ng Panginoon, gaya ng kanyang ipinangako, ay inyong tutuparin ang paglilingkod na ito. At mangyayaring pagsasabi sa inyo ng inyong mga anak, anong ibig ninyong sabihin sa paglilingkod na ito? Amen, Lord. Please subscribe and share. Salamat. God bless us all.